Ah, technician na, ang inyong ano, korektor.
Energen with fifty percent more cereal, tulong para busog ka ng mas matagal.
Sino nanonood?
Complete sa nutrition.
Bago mo kasi YouTube yan, YouTube.
So filling. Mm, so good. Energen, now fifty percent more cereals.
Kinuha ng anak ko yung cellphone ang ginamit.
Oh, pwede yan.
Malakas pa ang resistensya mo.
Ay, hindi magamit sa YouTube daw pag ano.
Oo, oh, infrared yun, may infrared.
Mag-Centrum Advance. May triple immunity protection.
Pero iba ang program.
Tulong para malakas ang resistensya at buong katawan. Mag-Centrum Advance. Instant carbonara, ready in three minutes. I-boil ang pasta, ihalo ang sauce, sprinkle ang toppings.
Wala naman sitting eh.
Delicious instant pasta!
Kaya kaya rin mo. Yung cellphone mo, tignan ko lang ako nagana rin.
sixteen pesos lang.
Ay, wala eh sa akin.
Instant spaghetti carbonara ready in three
Dala
Dala din. Hindi, hindi mo dala cellphone mo.
minutes. Be flexible!
Ano ba cellphone mo?
Try tulong protection!
Camera.
Only at
Ha?
Camera cellphone.
Coke has eight million live L C S in every bottle that may reach
Tignan ko lang ako nagana rin.
Ay, hindi mo yata pwede yung aking cellphone.
the intestines alive to help get good gut.
Ang kanya na yata.
Panalo ka dyan! Start your day with a creamy cup of soup.
Camera lang, camera.
Just pour.
Dumating ko kaya yun.
Add
Okay.
Yung dala natin amplifier.
hot water. Stir and wait for one minute.
Oh.
Dumating mo pa rito.
Yo.
Baka manakaw doon.
Soup and go, your one-minute breakfast. Sagad sa buto ang tibay mula sa Bear Brand.
Ano yan?
Ito na ang may one hundred percent vitamin D.
Galing.
May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag Bear Brand. Di maiiwasan ang stains at germs every day. Kaya dapat mag-Zonrox sa bawat babad.
Hello guys.
Up to two times ang linis ng stains at germs kaysa detergent lang. Angat ang linis sa Zonrox. Linis na di kaya ng detergent lang. I love, I love extra rice. Ngayon, may extra rice na. Sarap ng carbonara sauce ang Savor Sulit Busog Meals. ninety-nine pesos lang. Milo Morning Champs! More and more ang challenges sa school. Kaya more and more dapat ang energy. Mag-Milo Morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more wins with Milo Morning every day! Di ko kayang tanggapin na ako'y magkukusot pa rin. Of course! Dito, pwede di na magkusot sa Surf Ultra Liquid.
Putang ina. Nadaya ako doon.
May liquid galing ang favorite.
Wala pala itong tornilyo.
Labas na ang kukusutin. Surf Liquid. Gamot agad. Baka may side effects. Ibahin mo ang Biogesic. Maingat yan. Pwede nga kahit sa buntis. Most doctor prescribe pa. Maingat pala talaga ang Biogesic. Unilab yan. Dandruff and dry hair?
Thank you sa like too.
Switch to Sunsilk Anti-Dandruff.
Comment kayo dyan, comment para ma-shoutout.
A two in one solution with oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth and hair.
Gagawa lang kami.
Tanggal dandruff na, healthy, smooth hair pa. Sunsilk. Ang batang dito, may igagaling pa.
Sa tulong ng New Lacto three Plus, may dagdag D H A, tulong para dagdag galing.
Di mo tandaan ko na sinisin dito?
Hindi nga ako nagdala kasi yan. Yung nawala.
Viva Plus, sa tulong ng Lacto three Plus. Sa Surf Instant Puti, Brownie Tsaka
Bakit ngayon nawala ang code mo?
Wow, Instant Puti! Instant Puti in two minutes. Good morning. Good morning. The good days coming when your gut feels to be stronger than Dulcolax restores your natural gut rhythm. For gentle, non-habit forming, and predictable relief. Have a good morning. Dulcolax.
Antena yata.
Eh, pwede na.
Mga sa antena.
I love it.
Laki mo eh.
Di ko kayang tanggapin na ako'y magkukusot pa rin. Of course! Dito, pwede di na magkusot sa Surf Ultra Power Liquid. May liquid galing na pwede di na kusutin. Ako pa rin.
Yung Q cutter yan.
Liquid na it's okay. It's Nescafe Sugar-Free. Huwag na magpigil sa Nescafe Sugar-Free with Stevia. Mas super sarap ng kape without sugar. Pwede na mag-coffee anytime you like. Try it now.
Ready to enjoy more Chicken Joy's moments?
Chef,
Try the new Chicken Joy from Prepares.
Matip yan. Matip.
Take.
Yan sa volume yan, ah.
Ha?
Sa volume.
Volume.
Sa volume. Bagong volume ng tera, tigil mo yan.
So smooth that you can just fingernail.
Nasaan ang kahong maliit doon?
Yung may binataw?
May kahong nating maliit. Doon, may mga nilagay.
Microphone yun? Nalagay ng microphone yun?
Oo, nasaan?
Ito mo nalagay?
Parang may mga gamit ka doon eh.
Hindi, wala.
Wala.
Nasa plastic na ano yun eh? Nasa lamisa?
Hmm.
Wala. Tape.
Tape? Ha?
Tape natin bumili?
Oo.
Hindi may volume pang sayo. Tanda mo yan, ang plastic. Yan.
Ang hanap ko yung puti.
Nasaan ba yung ah, dati nating puti? Baka naiwan doon.
Sa'yo mo dyan.
Ha?
Boy. Sa'yo mo dyan, sabi.
Ha? Ay, hindi, hindi.
Sa'yo mo dyan. <laughs>
Live pala yan.
Sabi, hindi kumain, sabi mo.
Ha?
Hindi kumain?
Wala pa?
Wala ko kumain?
Wala daw siyang masasabi.
Sino?
<laughs>
Ay, sa baba? Wala pa?
Ano ba yun?
Sa baba? Ay, sa baba na yan?
Oo.
Makita?
Makita?
Do?
Oo.
Si Ninyo Rogelio? Ro, ano, Rigori, Rigoita, hi.
Yun lang, hi.
Where you
Tinatawag yata sa'yo.
Oh, where are you from? Where are you from?
Ah.
I'm here in the Philippines. Why can you people? I'm alien.
<laughs>
Manipis? Manipis nga, mani ang baka ang ginagawa niya, manipis ang pagkakarolyo. Ano?
Oo.
Manipis ang pagkakarolyo, ay sa kay Marang kapal.
Magkano ka daw yan?
forty-five. Ay, fifty sa Imar, ang kapal. Tagal tumubo. No, kapal din naman. Kapal din. Oh?
Hindi, ang manipis nga yan, ano?
Pagkakarolyo. Kapal din, ah. Tigas pa nga, oh. Oh? Hindi batakin. Yung sa Imar ang ganda, hindi mo na batakin, nipis.
Sa first day of audition sa Bubble Gang ng Bayan, punta ka na sa G M A Annex Studio six sa July twenty-one.
Ay, dami na, oh. Dami na. Basahin mo. Basahin mo.
Hindi ko mabasa. Labo talaga.
Labo na mata?
Oo.
Wala nang nagko-comment.
Tiyo.
Yan.
Rowena, ha?
Si Rowena? Rowena Espiritu?
Oo.
Shout out Rowena Espiritu ng Taytay Rizal.
Ninyo.
Mabuti.
Ninyo Riga.
Senyor Roy, Roy tayan. Shout out, yan, T Jim. Kasama ko T Jim.
Sino naman yun?
Ha?
Sino yun?
Ano ka di, Luce?
Hmm.
Panganay.
Ah, si Rowena, oo.
Yung sa balian ng may tatubig.
Oo.
Yan na.
Yung, yung magandang bata yun eh.
Puti.
Oo. Taga saan kasama bata na yan?
Tayo tayo Rizal.
Abo.
Ultimate, oh, laban na sa sayawan. May tiktik sila.
Sure.
Ano nga?
Ha?
Tawag mo.
Parang.
Yeah. Oo. Hilahin mo isang yan. Hilahin mo isa. Dati.
Alin?
Yung wire, hilahin mo.
Anong what?
Nasa ilalim, meron yan. Yan, hila. Hila mo na.
Oh, hindi na.
Yan naman. Oh, hila rin.
Ah.
Okay, hila.
Naging biktima, pero nang kalaunan siya na ang nambibiktima dahil tinalikuran tayo ng tatay mo. Matapang ka rin talaga. Sumamit akong pera sa pambubugaw. Hindi ko man lang masabi kung nasan ka.
Okay.
Body for sale?
Welcome to P M Mineral.
Pumunta siya Are you going to
Nakakawin pa ako.
Hindi, dapat mo sa akin, dito mo sa akin. Nakakalang pa ako.
Ano meron?
Ayoko. Gusto lang niya na solo si Pepito.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ayos na.
Hello po, madlang people. I'm Jess Marisa, twenty-six years old, and welcome po dito sa Pangulong Zamboanga del Sur, ang Pagadian City. Ako ay nag-resign sa dati kong trabaho para makapag-focus sa aking passion, ang pagkanta.
Yeah.
Nasa San Pablo, Zamboanga del Sur naman ang family ko. Ang mama ko ay may sari-sari store at ang papa ko ay may vulcanizing shop sa bahay lang din namin. Nandito naman ako sa Pagadian City at kasama ko ang partner ko ngayon. Seven years na kami magkarelasyon. Maliban sa larangan ng kantahan, active din ako sa larangan ng pagandahan. Sa pagkakataong ito, huli kong uunahin ang gusto ko, ang makilalang singer at maging sa entablado.
Ito, nakakabit pa ito?
Makabit pa yan, hindi man yan tanggal pa eh.
Ako si Rachel, ang rampanadong performer ng Pagadian City, Zamboanga del Sur.
Baka madali ng taklob ulo mo.
Ano to? Yung ano yan? Ay. Maano ako, madadali ako. Hey, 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 goodbye. Thank you. Ano, sa YouTube, pag may sound, copyright.
Ah.
Bablock ang iyong video.
Ay, gayo. Kung may sound.
Pagka sa YouTube. Kasi copyright, parang ini-introduce mo yung kanta. Copyright yun. Hindi ka kumanta, sarili mo, walang walang background. Sarili mong compose. Pero kung mga kanta ng yung original,
Parang ikakopy, i-ano lang.
copyright yun. C P R. Block yung video mo. Sa Facebook, okay. At nga mga tagaan, eh, mga mga ano eh, video kay pwede.
So, pag sa YouTube, hindi pwede.
Magsalita ka ng sama, mahubad ka rin nakalagay dyan, hubad, o kaya may bata, bawal. Against the kid. Kapangol Vlog, shout out. Hindi na ako nakabisita sa iyo, wala akong dalang ninja. Kapangol Vlog, shout out. Naka-live ka ngayon. Shout out yan sa San Pascual, Batangas, Oriental Mindoro, shout out. Buong Batangas, San Jose, Lipa, Iba, Rosario, Tangway na Lipa, Zamboanga, Ipil Sibugay, Taytay Rizal, shout out sa inyo lahat dyan. Sa narating ng ating channel nito, sa lahat na nakapanood, shout out sa inyo lahat. O shout out mo naman, baka mapapanood. Oh.
Shout out guys!
Ah, yung iyong ano daw? Yung iyo?
Saan?
Yung iyo?
Alin?
Wala ka na ganyan bansa?
Ah.
Tapos,
Ay, hey guys. Kumusta ka dyan? Ingat. Umuwi ka na, nagigirahan na dyan.
no mention na yan, oh, no mention.
Oo.
Oh, mute.
Sino nga dito sa
Oh, shout out dyan sa sa mga taga Dubai dyan, sa aking jowars.
taga Dubai.
Kay, kay Diana, kay Cheche. Oh, ang dami palang jowa.
Sana na nga. Sana nga.
Sana all. Mag-ingat ka dyan, nadaan na dyan ang mga jet fighter, umuwi ka na. Tuloy na ang gera. Okay.
Balikan pala.
Kaya,
Nakatakot din.
Para bang kay
Pero wala man pa yatang pinapauwi, ano? Yung mga
pag di umakauwi, sarado lahat ng flight.
Meron.
Ah,
Sa sa may gera ho, hindi ka pwede bumiyahe. Pasasabugin ka.
nakatakot na pala yan. Oy, natanggal.
Alin?
Yung taklob.
Ay. Ito na tornilyo?
Hindi pa na ano.
Ay, oo, wala pa.
Ayan.
Eh.
Ay, bakit natanggal?
<laughs> Natapos na, hindi pa tapos. Shout out sa two million viewers diyan. Thank you sa three like. Comment kayo diyan, ma-share out.
May, may dalawang mahaba, hindi ko malam kung saan nakuha.
two million na inyong viewers?
Ha?
Ba, ang dami na pag two million.
Parang gitna, gitna yata ay mahaba.
Oo nga. two million viewers, shout out.
Pera na yon, two million na eh.
Kukunik dito.
Hmm.
Kukunik dito.
Yung isa. Sid, hi, hi, same to you. Ninyo Riwata, taga saan ka? Ano ka, Pinoy, Kano, Kana, Kine?
Liwata.
Ibang pang apelyido, Riwata.
Hindi hapon yan.
Sabog.
Ano yan?
Gumatid ako sa nakuha yan.
Ayun.
Mahaba nga.
At kung sakali man ikaw ay mayroon ibang minamahal.
Parang hindi mabaon.
Tsaka makapahaba.
Ang galing mo. Nilagay.
Yan natin. Eh, yan, tapos na, hindi makapal yan eh.
Ano yan? Ha?
Yan dito nga yan, sa gitna. Minamahal. I'm in Philippines. Ah! Okay.
You're in Philippines. Ah, magtagalog ka na lang. We're always Filipino eh.
Magno-nosebleeds pa kami yan. Pagkagayang English-English ka.
George Tech Official watching idol. Thank you, George. Ng Lipa. Lipa ba yan? Lipa Batangas? Nenyo Rohetar, yes. Saan ka sa Pilipinas? Pa-shoutout natin yung lugar mo.
Oo.
George, saan Lipa ba to? Lipa? Lipa Batangas?
Shout out, guys!
Back to comment. Parang side.
Aray ko. Pero tumayo eh, pag may edad na.
Oh, T G Electronic. Oh, sige.
Pulang-pula.
Shoutout kay Tony, kay George dyan sa Electronic ng Lipa. Ang magagaling na technician ng Lipa. Lipa Batangas. Sa mga magpapagawa ng mga appliances, malapit nyo sa Lipa. Tony George, katapat lang ng B N G Electronic.
Dami naman putok doon. Putok, pabili.
Shout out dyan sa mga empleyado ng B N G Electronic. Galing ako kanina diyan sa mga poging electron, mga boy ng electronic dyan.
Sampung piso lang.
Empleyado. Shout out kay Tony, kay George.
Marami makakita ng sampung.
Ang mga legit na technician ng Lipa. May service ako dito. So, Boss George, yan. Nagawa tayo. Natapos na rin natin yung video ko at saka yung ano, Fire. Ito naman. Amaphan. Amaphan, goodbye.
Oh, may pamerinda na si ma'am. Aga pa.
Oh.
Ay, dokbo, madam!
Ano?
Oh,
Bawal eh.
Bawal.
bawal eh.
Minsan lang naman.
Oh, thank you.
Natawa ko. Kaya ko tinapay. Tama-tama ako tubig ang lamig.
T G Electronic ng Lipa, Batangas. Bigla shout out mga idol. Continue mo na yung channel mo. Marami na.
Ang mahal niya na, madam.
Manonood.
<laughs>
Kasi matagal na lang binili yan eh. two thousand,
Alay.
Lang, pwede na lang.
parang two thousand fifteen.
Tagal na rin. Buhay pa si asawa niya.
Well, concert yata rin niya.
eleven thousand yan kasama yung ano, yung ampli.
At di lalo na ngayon ang mahal niya.
Ewan ko ngayon.
Buhay pa yung asawa niya. Pareho na akong ginawa diyan na.
Oo.
Pare.
I'm going to play Ro ah, Roblox. Oh, bata pa to. Si Nino Ryota.
Hmm.
Rayon? Regoita? Regoita? Bata pa, nag-Roblox pa eh. Oh, mga taga-Bisaya, meron tayo dito pan. Ang tawag nila dito, pan.
Tapos na.
Bisaya. Pan.
Pan.
Pan. Tinapay, pan.
Huh?
Mga Cebuano.
Pan. Agpalit og pan.
Hmm.
Magbili na palit. Bibili palit.
Hmm.
Wow.
Aray, hindi nakakalagay na. Kaya nilag natin yung isa.
Oh.
Puro gabok. Okay. Kapal.
Yun lang ang kailangan ko kasi yun ang nasira eh. Yun ang naano ng wire niya.
Kapal, oh.
<laughs>
Walang brush dyan ah.
Meron?
Ah, meron na yan.
Hmm.
Hindi pa nabuksan yan eh, sa pool.
Ang pangit nito. Ma Makilos.
Wala na, mapro na yan. Papa, ano, pa-welding ko, lalagay ko na yung sprang dahil ito kailangan sa wating yung lubog, yung nakalubog baga. Yung hindi open ang tornilyohan. Kaya mahalaga yan.
Oo.
Yung padukot.
Hmm.
Lalagyan ko siya ng tip sa dulo, pabibuilding ako. Wala na mabili ngayon haba. Aray, bago bili ko ulit, oh. Yung makaigsi na. Ang taba pa ng, ano, hindi may lusot. Shout out kay John Rodolph Lagaya. Nasa Cavite siya ngayon.
Yung pang, yung pangarap na pangarap ko eh.
Ha?
Yung pangarap na pangarap ko yun. Kaya hindi pa ako magaling kumanta. Kumbaga eh, masaya na ako mag, mag-alis ng pagod.
Dito naman walang magaling. Kung sound-sound lang.
Hmm.
Yung pag may okasyon, mga bata.
Parang lakas na. Kahit di ka na umarkila ng video ko eh.
Oo. Ay, inayos niya yan. Lagyan niya ng ano yan. Ipinaayos ko yan doon.
Hmm.
Oh, midrin niya. Ito.
At pinalakas mo.
Nilagyan ko yung midrin. Ito kasi bahaw.
Pinagawa ko.
Ito taginting. Ito busis.
Hmm.
Pag kumanta ka at wala nang ganito, hindi, hindi live. Lubog ang boses mo.
Ka kain ano.
Ang dami.
Hindi na pala nailaw ito.
Hindi pa yan nabuksan eh.
Hindi na ilaw. Laglag na yung wero.
Ewan ko lang. Hindi na nga nailaw yun.
Hindi na. Laglag na yan, no?
Ah, parang binuksan mo yun nung nagpalit ng ganito sa ilalim.
Twitter.
Yun, kaya hindi naibalik yata ang ilaw.
Hmm?
Kaya ako nga, hindi nabuksan eh.
Dala natin sa labas, huwag dyan. Dala natin sa labas.
Hmm. Nakabay mo dyan.
Anong budak lang?
Ha? Ganyan? Oh?
Kaya nga.
Ano mo?
Gabi mo eh.
Baka tatambay mo.
Wala nga.
Kailangan mo kayo tatambay ko.
Hmm.
Parang putol. Parang putol.
Mura ko ng mura ko kawawa. Hindi mo natapakan yun. Iwan ng mahaba-mahaba.
One million viewers. Sabi mo tayo. Bawal pero masarap.
Awan mo no?
Labas na yata yung bata.
Talagang matagal na talaga rin, ma'am. May katibayan din pala ito.
Chat mo nga yung bata mo.
Ano daw?
Nandiyan po ba si Papa?
Ha? Labas na daw siya?
Oo.
Patay.
May relo kang dala?
Ha?
May relo kang dala?
May?
Relo?
Relo?
Ha?
Wala.
May naiwan relo. Baka, baka sister.
Ha?
May naiwan daw relo.
Ay, ako nasa lababo.
Ha?
Nasa lababo na, ma'am. Oo nga pala.
May na may naiwan relo. Tinago ko pagbalik mo.
Ah, naiwan doon. Kabila.
Batilyaan. Yung jacket na batilyaan. Yung jacket na balikan ko. Ay, nako. Talaga naman. Matanda na talaga ako. Grabe na.
Na? Na?
Ayos na.
Na?
Diba?
Hindi na natin pa eh. Kala ko si Jim, si Jim yung tinatawag. Ano daw? Susundo na daw? Eh wala eh. Kaya? Sigurado na. Yeah! Nagpapakaula?
Ewan ko lang. Eh, bilisan mo. Kaya mo yan. Basahin ko lang dito.
Kalas doon, ganun din to. Doon.
Hmm, hmm.